Ngayong linggo sa Mabuting Balita, isinalaysay ni Jesus ang tungkol sa isang katiwala na hindi tapat at nahuli sa maling pamamahala. Nang malaman niya na siya ay aalisin na sa tungkulin, siya ay gumawa ng paraan. Binawasan niya ang utang ng mga tao sa kanyang amo upang sila ay magkaroon ng utang na loob sa kanya kapag siya ay nawala ng trabaho. At nakapagtataka na pinuri pa ng kanyang amo ang kanyang pagiging tuso. Hindi pinupuri ni Jesus ang pandaraya ng katiwala, kundi ang kanyang pagiging maagap at pagiging tuso na gumawa ng paraan para sa kinabukasan. Sinabi ni Jesus, hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Hindi masama ang pera, nagiging masama ito kapag nagiging Diyos natin ito. Ang pera ay dapat maging kasangkapan, hindi pinaglilingkuran. Sa ating panahon ngayon, madali tayong madala sa mentalidad ng mundo na ang sukatan ng tagumpay ay pera, ari-arian at kapangyarihan. Ngunit ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo na mas mahalaga pa rin ang katapatan, pananampalataya at pagmamahal. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng naipon, kundi sa dami ng kabutihang nagawa at pagmamahal na naipadama. Naway sikapin natin maging tapat na katiwala ng Panginoon upang sa wakas ng ating buhay, sasabihin din ng Panginoon sa atin, magaling at tapat na alipin, makihati ka sa aking kagalakan.